Yun na to.
Namamana siya guys. Namamana siya guys. Yan guys, nag-ahon na guys. Tingnan niyo guys, oh, ang dami oh. Iyay. Tingnan niyo naman guys yan oh, kung gaano kalalaki yan oh. Masasarap na isda yan oh. Grabe. Oh. Magkano yan pag bininta yan guys oh. Sobra yan 500. Sobra, ano? Sobra yan 500. Yan lahat oh.
Malalaki talaga na.
Oo, grabe oh. Jackpot oh.
Apat na piraso yan.
<laughs> Swerte. Grabe.
Sawa na.
Grabe oh. Guys, ang pagka gusto niyong bumili oh. Tingnan niyo guys oh. Kung kano yan ka. Ay, grabe. Sobra 5 kilo, no? Sobra. Oh. Guys, tingnan niyo naman guys oh. Kung ano kalalaki oh. Grabe talaga yan siya mamana guys oh. Tingnan niyo naman. Ah. Grabe. Ang bigat talaga. Oh. Tingnan niyo, ang dami talaga ng kuha namin. Oh. Sa mga dami. Sa ilalim. Pero mas grabe ito guys. Oh. Sus. Jackpot ito. Grabe talaga yan. Yun talaga sa.